Kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos tangkang sunugin ang bahay ng kanyang sariling kapatid sa barangay New Rizal, M'lang, Cotabato nakaraang Biyernes. Ayon kay M'lang P N P Town Chief, Police Lieutenant Colonel Rilan Mamon, hindi naman daw nagliyab ang bahay matapos agad itong napigilan ng mga kapitbahay. Kinilala ang sospek na si alias Balong at biktima naman ng kapatid nito na si Geraldine Benito, tatlumpu't pitong taong gulang na isang barangay worker. Batay sa nakasaksi, nakita niya si Balong na nililigon ng gasolina ang paligid ng bahay. Nang aktong sisindihan na nito ang gasolina gamit ang lighter ay pinagtulungan ito at napigilan.
Gibubuan niya gasolina o uh, nasa gigimagunitan na tungod sa iyang kahubog murag nag-wild siya ba.
Mm-hmm. Mabuti na lang at walang tao sa bahay nang mangyari ang insidente. Nabatid na nagwawala umano at lasing ang lalaki habang ginagawa ang krimen. Agad itong dinampot ng mga pulis matapos maiulat ang insidente. Hindi pa isiniwalat ng kapatid kung ano ang pinag-awayan ng dalawa na sanhi ng insidente.
Siguro masakit siguro mo nang uh, she is really ano sir, interested to file a case, iyahang gusto nga matagaan og leksyon.
Nasa kustodiya na si alias Balong ng M'lang Custodial Facility na mahaharap sa kasong attempted arson at alarm and scandal. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.